Hello guys, welcome to my vlog. Dai Gemz vlog po. Ito po oh, time check is seven, uh, six thirty-seven. Pumunta pa kami ng park. Ganda na ng park ngayon, inayos nila oh. Al Safa Park two. Malapit lang to sa bahay. five minutes lang. Ayan. Welcome to my vlog. Dai Gemz vlog po. Good evening po sa ating lahat. Time check po is six thirty-seven. Oh. Gumagawa kami ng project niya tapos inano niya pa kami dito. Oh, ayan. Bago. Yan oh, ganda oh. Welcome to my vlog. Al Safa Vlog. Yan po. Oh, ang ganda. Inayos nila ang park dito. Ayun ang alaga ko. Silang dalawa, kaklase niya. Welcome, welcome to my vlog. Al Safa Park two. ten minutes lang papunta sa bahay. Papunta rito ten minutes. Yan. Dati nung nag-vlog din ako dati dito, wala pa to. Yan. Welcome, welcome to my vlog. Yan po. Yan po silang dalawa. Shout out nga pala sa Team Kapuso. Sa aming Presidente Brad Freddy, sa aming founder, Sis Jane, sa admin, Mister, sa aming secretary, Sis Remary, at sa all the members po, Sam, Babes Nelia, Babes Christy, Sis Strawberry, Gandang Strawberry, Sis Marge, Bro Dong, Bro Rema, uh, this one, uh, Rinaldo, sino pa ba? Si Madam Liz, makalimutan ko magtampo, hindi na magpalipad. Yan. Yan. Nangangamoy pagkain. Ang ganda ng park nila dito. Yan po. Yan. Yan. Ganda.
At sa lahat-lahat po ng members ng Team Kapuso, kumusta po kayo? Ayan po. Nandun silang dalawa nagsisiso. Ayan po. Ayan. Ito. Ito. Ang ganda dito.
No, it will be a little bit longer than that. Okay, guys, we have three minutes. You have your water bottles there.
Ayan, ang park dito sa
Come here.
Al Safa two. Malapit lang sa amin. five minutes lang. Pwede namin lakarin kaso mainit pa ng konti. Kaya hindi ako nag, hindi kami naglakad.
Your money, I have them.
Nagpahatid kami kay Berting.
What can you buy?
Yan.
Yeah, I'm pretty sure the chips are way more than three.
Yan. Diba? Wala na gaanong tao kasi gabi na. Humabol lang dito sa ano ko, kang alaga ko kasi yung nanay ng kaibigan niya nag-exercise dito kaya tumawag siya kay Rim sa alaga ko. Sabi niya nandito na nga daw sila sa Al Safa two sa park. Kaya yun, pinuntahan namin. Diba guys, ang ganda. Linis pa.
You continue, you will need to leave right now.
Super linis ang park nila dito. Yan po. Yun ang toilet doon, oh. Ayun ang toilet, malinis din. Ayan, doon ang toilet. Mm.
Okay, so Dad is coming to get us, okay?
Yan, oh. May ano dito, may tindahan. Head and Shack. Shack, Hidden Shack.
Okay, so Dad said.
Ano kaya yung mga alaga ko? Ay, nandun na sila sa kabila. Ayun sila, oh. Lakad-lakad sila. Ayun silang dalawa, naglakad-lakad sila, oh. Nag-exercise din. Ayun sila, oh. Nag-exercise sila. Kita niyo guys, ayun, oh. Nag-exercise sila. Ayan, naglalakad-lakad silang dalawa. <laughs> Yung mga kabayan namin, oh, natin, oh, mga puti ang ano nila. Alaga, ayan.
Uh, yeah. He left over there and then he went over there.
Babe, help him.
Welcome to my vlog. This is Dai Gemz vlog po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Dai Gemz vlog po. And click the notification na din para ma-updated kayo sa lahat ng bago kong upload na videos. Yan guys. Ayan silang dalawa. Ayan silang dalawa. <laughs> Solo nila. Nobody there. Nobody there. Only you. Only you and your friend. Ayan silang dalawa. Linis ng park nila dito guys. Kahit gabi na eh super linis pa rin. Hmm. Ayan. Inayos ito guys. Inayos, ni-renovate nila. Ang ganda na. Ayan, may mga materialis pa nga oh. May mga materialis pa na nakatambak-tambak dun. <clears throat> Nag-i-slide sila. Somebody to while in their ways. Here is my request. You don't have to play it, but I hope you do my best. I've been listening to your show on the radio and to see my friend to me. Ayan po yung nanay. Ayan guys. Oh.
Ayan, doon, ang dito is uh, football. Tsaka basketball. Maraming Pilipino dito guys, nagba-basketball. Ayan. Yan o, mga Pinoy. Mga Pinoy guys. Yan, football sa kabila. Yan o guys, o mga Pinoy. Mga Pinoy lahat yan. Ayan. Mga kabayan. Kabayan yan. Hmm. <laughs> Tapos dito sa kabila, football. Ayan. Ayan, alaga kong dalawa. Ayan oh. Ayan sila oh. Ayan. Hmm. May naglalaro pa naman kaso lang pakonti-konti na lang. Yan ata yung nanay. Kasi na umuwi ang nanay. Yan na rin. Tatlo ano to. Ayan. May bike. Ganda ng bike. Hmm. Ang cute ng mga palaruan nila dito. Ito itong isa. Walang tao. Slide.
Bye-bye guys. Sana magustuhan niyo ang video kong ito. Today's content is pumunta kami ng park, Al Safa Park two. Maraming pong salamat sa panonood. God bless. I love you guys.